Kamustahin naman natin ang lagay ng trapiko dyan sa Balintawak Toll Plaza sa N L E X. Kasabay ng inaasahang dagsa ng mga biyahero ngayong Holy Week. Iulat yan ni Clazel Pardilla live. Clazel?
Dayan, mahaba-haba na ang pila ng mga sasakyan dito sa Balintawak Toll Plaza sa N L E X. Pero normal pa ang lagay na yan. Bukas inaasahan ang pagbigat ng trapiko umaga ng Miyerkules Santo. Biyaheng Apayao na si Felipe at kanyang pamilya ngayong araw. Takot na kasi silang maipit sa trapiko na karaniwang nangyayari tuwing Miyerkules at Huwebes Santo.
Eh, huwag ka nang sumabay sa maraming sakyan kasi bukas uh, rush hour na eh.
Sa North Luzon Expressway o N L E X, ang karaniwang ruta ng mga biyaheng norte patungo ng Bulacan, Pangasinan, Baguio at Ilocos Region. Kaya inihahanda na ng truck driver na si Arnel ang kanyang sarili sa dami ng makakasabay na motorista na pauwi sa probinsya ngayong Semana Santa.
Diba, traffic po. Tiyaga-tiyaga lang po sa ano, sa mga traffic na ganyan, tas lulusot po kami kahit saan kung may lulusutan. Katulad niyan, ay, iwas din kami sa mga huli, mga ganyan. Tapos iwas din kami ma makadisgrasya, makasagi. Marami kasi mga ano, mga driver na ano eh, barumbado eh.
Ayon sa N L E X, posibleng pumalo sa three hundred thirty thousand o higit pa ang bilang ng mga motorista na daraan sa North Luzon Expressway ngayong Semana Santa.
Yung period ng uh, March twenty-two hanggang April one, yun po yung uh, Holy Week period na binantayan po natin. Ine-expect natin na tataas yung uh, daily average natin ng ten percent, ano, from more than three hundred thousand uh, normal daily average for N L E X and another more than seventy thousand daily average for S C T E X.
Taya ng N L E X, magsisimula ang surge ng mga motorista pa-norte mula alas diyes ng umaga ng March twenty-seven hanggang alas dos ng hapon ng March twenty-eight. Muling bubuhos ang mga sasakyan sa N L E X pabalik ng Metro Manila mula alas kwatro ng hapon hanggang alas onse ng gabi ng March thirty at alas dos ng hapon ng March thirty-one hanggang alas otso ng umaga ng April one. Naka-full alert status ng N L E X dahil sa inaasahang volume ng mga motorista. Ni-reactivate na ang Safe Trip Mo, Sagot Ko Motorist Assistance Program at nagdagdag ng isang libo At limandaang mga tauhan na nakapwesto sa kahabaan ng expressway. Libre ang towing service sa pinakamalapit na exit sa mga Class one vehicle gaya ng sedan. Nagdagdag na rin ang mga rest at refuel station pati mga cashier. Nasa limampung libong motorista pa rin kasi ang walang R F I D. Gaya ni James na ngayong araw pa lang nagpakabit ng R F I D pero hindi pa naman niya ito gagamitin.
Biyahe, pagka nagpa kami pa kami sa Ah, baka mas marami na po mga pila nun pagka ano, <laughs> pagka sa twenty pa kami nagpakabit.
Bakit sir, kapag sa cashier, kamusta ba ang experience dun sir?
Ah, baka mas lalong tumagal, ma'am eh.
Magdi-deploy din ang incident response team at fire truck sa buong expressway. Una nang sinuspinde ang roadworks at lane closure sa N L E X, S C T E X at N L E X Connector.
Dayan, sa mga oras na ito ay may kaunting pagbagal na yung mga sasakyan pagpunta doon sa mismong toll ng Balintawak Toll Plaza. Dito yan sa N L E X. Pero inaasahan naman na magiging mabilis at banayad yung sitwasyon paglagpas doon sa mga cashier at uh, sa may R F I D area. At magiging banayad yung uh, biyahe ng mga motorista paglagpas ng Meycauayan, Bocaue, pati na doon sa may San Fernando Interchange. Dayan?
Ingat po sa pagbiyahe sa ating mga motorista. Maraming salamat, Clazel Pardilla.